So hi mga tao and welcome back to my channel. And ngayon nga guys, ang fiesta namin dito sa aming barangay. So parang hindi na kami mamiesta sa ibang lugar kasi hindi talaga kami naghanda. Hindi malaki yung handa namin. So bumili ako ng 10 kilong baboy and then hinati-hati ko lang siya para yung mga lolo't lola ko, yung mga tiyahin ko hindi na pupunta sa ibang bahay para mamiesta. So at least hindi kami magutuman ba. So ngayon, naluto na pala yung eto, hindi ko na video kasi lobat talaga ako. Ayan. Ito yung kalderetang buto-buto. And luto na rin yung okay.
Pinay, pinay.
Luto na rin yung humba. Ayan. So ang lulutuin ko ngayon ay ang pansit. Ang tawag nito sa pansit namin is baming. So, pinalabas ko muna yung mantika guys kasi para hindi masyadong mantika. So, anong sunod?
Tuyo.
Hindi pa ilunod yung mga sabawan pala, no? Asa na ba yung toyo?
Ito sa gawas eh. Kat sa nako.
So, lagyan na natin ng toyo guys para magkulay naman yung pansit natin. Tapos, halo-haloin natin. Wait lang. Gibutangan naman ng banana blossom.
Sige.
Ayan, so nagkulay itim na siya guys. Para hindi naman putla yung pansit natin. And next natin gawin ay ilunod natin ang itong carrots, no? Saan ang tubig anang nasa kitchen?
Dira ako ko.
Ayan. Kasi malaki yung pagkahiwa nito guys. Actually kami lang talaga yung kakain lang nito ng tanghalian. Para kung may pupunta din na gusto mamiesta, makakain din kahit papaano, kahit pansit-pansit lang kasi babago pa lang kami namatayan guys. So, pangit naman mag-celebrate agad kami. Ayan. So after nyan ay lalagyan na natin ng tubig.
Sute sa daan.
And lalagyan na natin siya ng water. Tanawang tubig, Rot.
Ayan. So, pakuluan natin yan and saka natin ilunod yung pansit natin. And ito pala yung expertise ng tatay ko guys, ang magsaing ng maramihan. So, ganyan siya magsaing ng maramihan guys. Pinapakulo muna yung tubig bago lagyan ng bigas. So, dinamihan na namin kasi marami kaming pansit eh. Pansit lang talaga yung ulam. And ito pala yung pinapagawa ko ngayong bagong kusina, bagong lutuan. Hindi pa siya tapos. Pero dito may dingding na. Yung dito na lang hindi pa. Tapos, ano to? Ito yung saingan. <clears throat> Kaso lang, ipasiminto ko pa to eh. Wala pang budget. Papatungan to ng simento dyan para pag linisan siya, walis-walis lang.
Gawas ka.
Mahirap kasi pag lupa. Tingnan nyo. Oh. Mahirap pag lupa guys kasi ma-absorb yung mainit sa ilalim. So, papatungan ko to ng semento dito. And meron siyang, oh, meron siyang panghaw. Oh. So, para kahit wala kaming gasol, pwede na kami dyan. Mag kahoy-kahoy. Para hindi masyadong mahal. Ayan. Punon gina kay pa? Ha? Ayan. Ano imam nang ano dugay-dugayon mo?
Mubato na.
Mo?
Mubato ang ilaw, mao na mahilaw. Gahi ba?
So kay ukayon.
O pa tanawa ba dagko kay. Tubugol.
Dayon, saan man na?
Ano mahala ko tubig.
Kaya na pud lunoran.
Oh.
Diyos ko, ang hirap palang proseso niyan, guys. Tingnan natin, guys, kung maluluto ba yan mamaya, ha? Tingnan natin. So ngayon, guys, <clears throat> ilagay na natin yung pansit kasi kumulo na siya. So ganito lang yung bami sa amin, guys. Ihalo nyo lang yung yellow na pansit tsaka sotanghon. Ay, ano ni? Bihon. Para maging bami. Ayan.
Dapat dalawang Jot lang. Natimplahan ko na to guys. Ay actually ang tinimpla ko is toyo lang and okay naman yung alat niya. Hindi na siya maalat. So halo-haloin mo lang siya para mag-combine yung bihon at saka yung pansit. Okay. So ipaano na natin yung tubig guys. Na-evaporate para
Kunin cabbage
matuyo ba? Patuyuin lang natin siya. And then, mamaya saka natin ilagay yung cabbage.
Ano, CR.
So, pinatay ko na yung ano guys, yung apoy kasi magagarnish na tayo. So, mayroon niyang spring onion, cabbage, at saka bell pepper. Para hindi siya ma-overcook. Pinatay ko na yung apoy. Saka natin siya halo-haluin para
Well combined.
yes. So nawala yung pansit guys, yung bihon yung syempre mas maalsa yung bihon guys sa pansit. Ayan. Halo-halo lang siya.
Ipailalom sa ng cabbage.
Kira man na kay
Ang kaunon ginag salad. Ba?
magaling gipatay na nato kay aron kuan.
Wow, pwede na ka mo-order og kuan.
So ayan na guys, luto na ang ating bami for today's video. Sobrang sobrang sarap oh. So para hindi din siya maano guys, pwede mo siya lagyan ng mantika para hindi siya matuyo. Pero kaka-ano ko lang naman, kakapatay ko pa lang.
Ayun na butang kay mga high blood di ta.
So ayan na ang ating bami. So next natin lutuin mamaya is ang ating lumpiang Shanghai na binalot natin kahapon.
Lumpiang siya.
So see you! Na yung binalot natin kahapon guys na mga lumpia. So atin ng, anong tawag to?
Deep fry.
Deep fry natin.
So ito lang talaga yung handa namin guys. Huwag na tayo maghanap pa ng iba.
Eh, slow din ang iyang kuan. Fire kay dali ka siya mo.
Huwag na tayo maghanap ng iba kasi ito na yung kaya.
<laughs> Mura lagi ni kuan tan. Blurred.
So ayan na guys. So ayan guys. Piprito na natin siya. So hindi talaga siya na hindi siya nagkagulo-gulo guys kasi nga mahigpit yung pagkalagay natin. So titikman natin guys ngayon kung luto na ba tong kanin. Perfect. Luto na siya guys. So yan talaga yung expertise ng tatay ko. Magsaing ng maramihan. So maya maya guys, kakain na para sa tanghalian. And sana Lord, magkasya po yung ulam namin. In Jesus name. So brown brown na siya guys. <clears throat> Malapit na siya maluro. So ating ayan. Ma'am, so to gawas John. Oh, kunti na lang talaga siya. Maluluto na siya. Asa kasi miga pa.
Punta na ko diya.
Ayan, guys. Tagay sa baso. Te, nakay baso dira, te. Ito yung handa namin sa fiesta.
Ama rin silang kuan ro.
Tulog taon.
Ay kaluoy.
Ante, lingkod diri ba?
Ako?
Oh.
Kabila.
Ay, nakapalaka.
Lingkod na dira.
Oh, alas 3 ba kung ulit diri gikan?
Ayan na, happy fiesta. <laughs> Ginoo ko. Mura gyud tayo nakaya ba ayan na.
Laban lang. Tanan wali di ni handa.
Kao na. Mura gyud tayo ni akong bisita oh. Kurang mga silingan kay kabalo sila ra akong uyuan taon ganihian ko. Ako apuhan oh. Ba? Kami kami ra. At least di namin mamistas lain.
Correct.
Di namin mapasmo.